Gumawa ako ng pansarili kong sing-sing mula sa petrified wood na nakita ko noon nung nakaraang buwan. Nilagay ko dito sa sing-sing yung kapiraso ng petrified wood na aking binitakan. At ito ay meron itong mga laman na mga banal na sulat sa ilalim nitong sing-sing at tsaka ko naman pinatungan ng bato mula sa petrified wood. At ang sing-sing nito stainless steel, so pansarili ko lamang ito na sing-sing na ginawa ko. At ito ay size 8. So ito yung itsura ng petrified wood na yon. So dito, so million years old na ito na uri ng petrified wood dahil nag-crystallize yung katawan nito. So hindi siya powderized. Kumbaga crystallize halos lahat ng parte ng kanyang katawan na merong mga crystal crystals. So gaya nito, nung binasa ko siya ng tubig, nung pagkakita ko, meron siyang mga crystals. So yan o, mayroong kulay green sa parteng yan, kulay green. So crystals na yan. So kunti lang yung binita ko dito mula sa petrified na ito kasi para hindi masira yung itsura ng bato na ito, para remembrance ko na rin.